Bago tayo magdasal, basahin natin ang Isaias apatnapu't isa, tatlumpu't isa. Ngunit yaong naghihintay sa Panginoon ay magkakaroon ng bagong lakas. Sila'y lilipad na parang agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Kamusta ka ngayong umaga? Pagod ka na ba? Pakiramdam mo ba minsan na wala nang natitira para sa iyo? Ubos na ba ang energy mo sa dami ng mga responsibilidad, problema, at hamon sa buhay? Alam ko ang pakiramdam na yan. Sa mundo natin ngayon, ang bilis ng takbo ng buhay. Gising pa lang tayo, marami nang kailangang asikasuhin. May trabaho, pag-aaral, pamilya, kaibigan, bills na kailangan bayaran, problema sa kalusugan, at marami pang iba. Minsan parang kulang ang dalawampu't apat na oras sa isang araw para magawa lahat. Dagdag pa dyan ang stress ng technology at social media. Palagi tayong on at connected. Palaging may notification, palaging may message na kailangang sagutin, palaging may update na kailangang i-check. Kung minsan, wala na tayong time para huminga at magpahinga. Sa gitna ng lahat ng ito, normal lang na mapagod ka. Normal lang na minsan gusto mong sumuko. Normal lang na minsan nawalan ka na ng pag-asa. Pero alam mo ba na may pangako ang Diyos para sa mga pagod at napapagal? Sa Isaias apatnapu't dalawa, tatlumpu't isa, sinasabi niya, "Ngunit yaong naghihintay sa Panginoon ay magkakaroon ng bagong lakas. Sila'y lilipad na parang agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina." Ano ibig sabihin ng maghintay sa Panginoon? Hindi ito passive na paghihintay. Ito ay aktibong pagtitiwala sa Kanya, pag-asa sa Kanya, at pananatili sa Kanya. Kapag nagtitiwala tayo sa Diyos, kapag umasa tayo sa Kanyang lakas at hindi sa sarili nating lakas, doon tayo magkakaroon ng bagong lakas. Hindi ibig sabihin nito na hindi na tayo mapapagod. Ibig sabihin nito na sa kabila ng pagod, may bagong lakas tayong darating mula sa Diyos. Lakas na magtatagal, lakas na hindi mauubos, lakas na kakaiba sa natural na lakas ng tao. Kaya sa lahat ng pagod at nanghihina ngayon, huwag susuko. Umasa sa Panginoon at makikita mong bibigyan ka niya ng lakas na kailangan mo para sa bawat araw. Ngayon, sama-sama tayong manalangin.
Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo bilang isang taong pagod. Alam kong nakakakita ka at nakakaintindi ka. Alam mo ang bigat ng pasan ko. Alam mo ang lahat ng responsibilities, pressures, at demands sa aking oras at energy. Alam mo ang mga gabing puyat ako dahil sa pag-aalala, mga araw na puno ng trabaho, at mga panahong pakiramdam ko ay matutumba na ako sa pagod. Diyos ko, pagod na ako. Pagod na ang aking katawan, isip, emosyon, at espiritu. May mga araw na pakiramdam ko wala na akong natitira para ibigay. Naubos na ubos na ako. Na hindi ko na alam kung paano ko magagampanan ang lahat ng responsibilidad ko at haharapin ang lahat ng problema ko. Panginoon, bumabalik ako sa iyong pangako sa Isaias forty-one, thirty-one na yaong naghihintay sa Panginoon ay magkakaroon ng bagong lakas. Ipinapahayag ko na kailangan ko ang bagong lakas na yan ngayon. Hindi ko kayang harapin ang buhay sa sarili kong lakas. Hindi ko kayang gampanan lahat ng roles at responsibilities ko ng mag-isa. Kailangan kita. Kailangan ko ang iyong lakas, yung wisdom, yung patience, at yung love. Diyos ko, tulungan mo akong maglaan ng oras para sa sarili ko. Sa gitna ng pagiging busy sa trabaho, pag-aaral, o pag-aalaga sa iba, madalas nakakalimutan ko ng alagaan ang sarili ko. Tulungan mo akong maglaan ng oras para mag-rest, mag-recharge, at mag-refresh. Alam na ito ay hindi selfishness kundi stewardship ng gift na ibinigay mo sa akin, ang aking sarili. Panginoon, tulungan mo akong maging klaro sa aking priorities. Maraming demand sa aking oras at energy, pero hindi lahat ng ito ay equally important. Tulungan mo akong ma-identify kung ano talaga ang mga bagay na dapat kong pagtugunan at kung aling mga bagay ang pwede kong i-delegate or i-let go completely. Tulungan mo akong maging intentional sa aking oras at energy. Diyos ko, tulungan mo akong i-let go of guilt kapag hindi ako nakakatapos ng lahat ng tasks ko. Kapag kailangan kong mag-rest, kapag napapagod ako at kailangan kong huminga. Paalalahanan mo ako na hindi ako perfect at hindi mo hinihingi sa akin na maging perfect. Ipaalala mo sa akin na enough ang best ko at na may grace ka para sa aking mga pagkakamali at kakulangan. Panginoon, tulungan mo akong humingi ng tulong kapag kailangan ko ito.
Alisin mo ang pride o hesitation na nagpipigil sa akin na umamin na kailangan ko ng suporta. Tulungan mo akong tanggapin ang tulong mula sa aking pamilya, friends, community, o kahit professional help kung kailangan. Ipaalala mo sa akin na hindi mo ako dinisenyong mag-isa lamang. Diyos ko, tulungan mo akong magkaroon ng healthy na boundaries sa aking trabaho para hindi ako overscheduled or overcommitted. Sa aking relationships, para hindi ako madrain ng emotional demands. Sa aking commitments, para hindi ako palaging nagsasabi ng oo kahit hindi ko na kaya. At sa aking sarili, para hindi ako ma-overwhelm o ma-burnout. Panginoon, tulungan mo akong makita ang mga biyayang nasa buhay ko, lalo na sa mga panahong puno ng hamon at pagsubok. Tulungan mo akong ma-appreciate ang mga maliit na sandali ng joy, connection, at growth. Tulungan mo akong makita na sa kabila ng hirap, marami pa ring dahilan para magpasalamat. Diyos ko, bigyan mo ako ng wisdom para sa bawat aspeto ng buhay ko. Sa trabaho ko, tulungan mo akong maging produktibo pero hindi overworked. Sa aking relasyon, tulungan mo akong maging present at loving. Sa aking pananalapi, tulungan mo akong maging wise at responsible. Sa aking kalusugan, tulungan mo akong maging mindful ng aking physical at mental well-being. Panginoon, tulungan mo akong mabalance ang iba't ibang roles at responsibilities ko. Bilang anak, kapatid, kaibigan, empleyado o employer, estudyante, church member, at iba pa. Tulungan mo akong magampanan ang bawat role ng may presence at intentionality, pero hindi nag-overfunction o nag-underfunction. At tulungan mo akong alalahanin na ang value ko ay hindi nakasalalay sa kung gaano ako ka-productive or successful sa mga roles na ito. Diyos ko, hinihiling ko ang iyong healing at restoration sa aking pagod na katawan, mind at soul. Pahingahin mo ako sa aking pagod. Palakasin mo ako sa aking kahinaan. Pasiglahin mo ang aking espiritu. Parehong physically at emotionally, bigyan mo ako ng rest na kailangan ko. At spiritually, i-renew mo ang aking joy, peace, at sense of purpose.
Panginoon, tulungan mo akong makipag-connect sa iyo kahit sa gitna ng aking busy at chaotic na schedule. Hindi kailangan na mahaba o formal ito. Pwedeng quick prayers habang nasa biyahe, devotional habang naghihintay sa pila, o worship music habang gumagawa ng daily tasks. Tulungan mo akong makakita ng creative ways para mapanatili ang aking relationship sa iyo kahit sa gitna ng aking abalang buhay. Diyos ko, tulungan mo akong makakuha ng support sa journey na ito. Bigyan mo ako ng community, mga taong makakaintindi sa akin, mag-e-encourage sa akin, at mag-akma sa akin. Bigyan mo ako ng mga mentors, mas experienced individuals na pwedeng magbigay ng wisdom at guidance sa akin. At bigyan mo ako ng friends, taong safe space para sa akin, kung saan pwede akong mag-share ng mga struggles, frustrations, at joys ng walang judgment. Panginoon, tulungan mo rin akong maging kind at patient sa sarili ko. Sa mga pagkakataong nagkakamali ako, tulungan mo akong mapatawad ang sarili ko. Sa mga panahong natatalo ako sa aking frustration o pagod, tulungan mo akong maging gentle sa sarili ko. At sa mga araw na pakiramdam ko ay pagod na pagod na ako, tulungan mo akong maging compassionate sa sarili ko, knowing na I'm doing the best I can with what I have. Diyos ko, tulungan mo akong makita na ang pagpapahinga ay hindi kahinaan o katamaran, na ito ay necessary para sa aking overall well-being at productivity. Sa culture natin na palaging glorified ang pagiging busy at hustling, paalalahanan mo ako that rest is not a luxury but a necessity. Na kahit ikaw, the creator of the universe, ay nagpahinga sa ikapitong araw bilang halimbawa para sa atin. Panginoon, tulungan mo akong mamuhay ng may balance. Balance sa work at rest, sa pagbibigay at pagtanggap, sa service at self-care. Tulungan mo akong alalahanin na hindi ko kayang gawin ang lahat at hindi ko kailangang gawin ang lahat. Na ang pagkilala sa aking limitations ay hindi failure, kundi wisdom. Diyos ko, tulungan mo akong mag-recalibrate ng aking expectations sa sarili ko. Na maging realistic ako sa kung ano ang kaya kong gawin in a day given my energy levels, resources, and circumstances. Tulungan mo akong maging gentle sa sarili ko kapag hindi ko nami-meet ang aking own expectations at bigyan mo ako ng grace to adjust and adapt.
Panginoon, ipaalala mo sa akin that you're not calling me to a life of constant exhaustion and stress. Na sinabi mo, "Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest." Tulungan mo akong ma-experience ang rest na yan today. Not just physical rest, but soul rest. The kind of rest that comes from knowing that ikaw ang may control, hindi ako, and that I can trust you with every aspect of my life. Diyos ko, sa mga areas ng buhay ko na ako lang ang nagtatrabaho at nag effort, tulungan mo akong isurrender ang mga ito sa iyo. Sa mga bagay na akin lang ang burden, tulungan mo akong i-share ito sa iyo at sa community na binigay mo sa akin. Sa mga situations na ako lang ang may solution, tulungan mo akong makita that you have better solutions and ways. Panginoon, salamat sa iyong promise na kapag naghihintay ako sa iyo, magkakaroon ako ng bagong lakas. Sa araw na ito, pinipili kong maghintay sa iyo. Pinipili kong umasa sa iyo. Pinipili kong magtiwala sa iyo. At inaasahan ko na tutuparin mo ang iyong pangako na bibigyan mo ako ng lakas para lumipad na parang agila, tumakbo at hindi mapagod, lumakad at hindi manghina. Diyos ko, bigyan mo po ako ng lakas ngayong araw na ito. Sa tuwing napapagod ako, paalalahanan mo ako na may bagong lakas na darating mula sa iyo kapag nagtitiwala ako sa iyo. Tulungan mo akong harapin ang mga hamon ng buhay, hindi sa sarili kong lakas, kundi sa iyong lakas na kumikilos sa akin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang "Amen." Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon at bigyan ka niya ng bagong lakas ngayong araw.